So, ngayon, mapapansin nyo, mga ilang vlog din ako, mga 10 days or 11 days ako nawala. So, ngayon is mag-unboxing tayo ng neckfan! Kasi napakainit sa school. So, nasa ibang bahay ako, te. Nasa bahay ako nila Ate Buntis. So, di ko kasi na-vlog yung pagka-ano. Pero okay lang, guys. Sa mga susunod is i-vlog ko yung ano ko, birthday ko. So, tignan nyo guys, so, ang ganda. Yan, color pink siya. Meron ako na ito dati, green yan. So, unboxing. So, yan guys. Ow! Yan guys, pink siya. Wow. Ah! Lobat. Guys. Gagamitin ko to sa school namin kasi summer na, diba? So, wala kasi siyang kasamang charger. Diba? Lobat na siya. So, ayun. Sobrang short vlog lang na ito. Yun lang. So, pero hindi pa dito nagtatapos. Kasi, 10 days or 11 days, di ba ako nawawala. So, ganito yon. Kasi, oops, so excited. Kasi na-busy ako, bakla. Na-busy ang person nyo. Parang, ano ngayon, na-busy ako sa school. So, yun guys. So, dito na mag-end yung vlog. Thank you for watching! Wait lang. Please subscribe to my YouTube channel kung gusto mo pa makanood. And click the notification bell para updated ka kapag meron akong new video. So, subscribe na! Bye!